Araw-araw. Nagluto na tayo ng scrambled egg saka buong itlog. Ito ang ating almusal. Hiwa tayo ng sibuyas, kamatis, tapos scrambled egg. Piprituin ng scrambled egg. Nakamera lang tayo at mahina ang signal. May bagyo. Dalawang bagyo po ang magkano. Di pa lumalabas na yata yung isa pero may ulan-ulan pa rin. May bagyo pa pero ang Emong yata ang pangalan ng bagyo. Maglalaba na rin tayo sa washing. Silipin muna natin yung ating paglalaba. Pinapatay ko talaga dito yung ilaw kaya wala man tao. Titrain na siya. Unang daw. Pangalawang banlaw, bantayan natin kaya lakas ang tubig. Magda-downy. Ating down, bago tayong downy, walang downy dyan. Ito yung ating lagayan ng mga sabon. Yan pa ating lagayan ng mga sabon. Ito tayo ng downy. Hirap naman. Bantayan natin at magda-downy tayo maya-maya. Pasok na natin yung prito. Luto pa tayo ng may sibuyas, kamatis. Tapat muna natin ating cellphone. Pasok ko muna ito mga guys. Ayan. Nihiwa na tayo ng bawang sibuyas.